Kilig kinikilig talaga ako ma'am, hay!
<laughs> Ay. <laughs> Thank you po.
<laughs> Ang ganda talaga ni ma'am. <chuckles>
<laughs> <laughs>
<laughs> Andito po ako sa maliit na tindahan ko ma'am, nagbabantay.
Ah, may sari-sari store po kayo.
<laughs>
Galing naman.
Ay, yes po.
<laughs> Taga saan po kayo tita?
Maliit lang po.
'Di ko na kayo tatawaging ma'am.
Dito po kami sa ah, yes po, dito po kami sa Caloocan po.
Ah, malapit lang ano po accessible.
Opo.
So, ano pong malapit na Jollibee, ano bang gusto niyo?
Yes po.
Kayo nga tatanungin ko kung anong gusto niyo.
Ah.
Ay.
Diyos
<laughs> Kung anong gusto niyo. <chuckles>
<chuckles> Siguro po pangbigas na lang po ma'am.
Pambigas na lang po.
<laughs> Kung pwede po, opo.
<laughs> Pwede naman po yun, pwedeng-pwede po yun.
Ay.
Kaya nga po ano, kasi po yung iba yung mga may mga anak na gano'n, si Jollibee sila siyempre para sa anak.
Opo.
Pero parang kita ko naman po sa inyo, eh, ano pambigas po ang gusto niyo.
O Malalaki na po yung ano ko po, malalaki na po yung anak ko po, dalawa po yung anak ko ma'am.
Ah. Ah, dalawa po, malalaki na sila.
<chuckles> Kaya eto Opo.
Ah.
Oo, malalaki na po. <laughs> Tsaka ano na po, eh, kaya ito may maliit akong tindahan ma'am oh.
<laughs> Ah.
Ayan. Ang mahal ng bilihin.
Opo, libangan, ano po libangan. <chuckles> Kaya nga po malaking bagay na rin yun.
Po. Ganda talaga ni Ma'am Kitty oh.
Hala! Nahiya ako. <laughs> Hindi po.
Kilig kinikilig talaga ako ma'am, hay!
<laughs> Hala. <laughs> Thank you po.
<laughs> Ganda talaga ni ma'am. <chuckles> Mm, talaga.
<laughs> So, tita ganito na lang.
Alam mo ma'am tuwang-tuwa ako kahapon talaga sabi ko, "Hala, saludo ako kay Ma'am Kipi nakinig ako talaga sa interview mo."
Ah, sa interview po.
<chuckles> Opo.
Ah, thank you po. <chuckles> Ayan na kayo pala'y nandun din. Medyo tumagal tayo ng two hours dun ano po medyo matagal.
Opo. Yes po, opo matagal po ng konti, opo.
Nakakatuwa. <laughs> So
Pero saludo ako sa'yo ma'am, galing-galing.
<chuckles> So, ayun po tita.
<laughs> Talaga.
So, bigas na lang yung kukunin niyo ano po ta's ipapadala ko na lang po sa inyo sa GCash.
Ah, yes po.
Mamaya after ng class natin send niyo sa akin para may pambili na kayo ng kape, ulam 'tsaka bigas.
Ah, yes po. Ay naku, yes ma'am.
<laughs>
<chuckles> Kasi senior na rin po ako ma'am, eh.
Oh, 'di <unintelligible> ni mama.
Opo, kaya ito <laughs> Opo.
Magka-edad kami ni mama, so mama na din kita hindi na kita tita.
<unintelligible> Ay, yes po, pwedeng-pwede po.
Opo, kasi <unintelligible> ni mama. <laughs> So, ayun po, sige po at ako'y ano susundo pa.
Hmm.
Thank you, thank you po sa palaging pagsuporta sa'kin, ayan.
Ah, yes po, okey. Kaya nga tinatanong ko sabi ko magla-live yata si ma'am inaabangan kita ma'am, eh.
Ba-bye. Ah, wala po akong live ngayon, pahinga muna.
<laughs>
Kasi ano baka bukas po, Wednesday.
Ah, okey po. Ah, bukas po, opo.
Sige po. Ah, <chuckles> Ba-bye po tita, thank you, love you.
Sige po, thank you po. Bye-bye, kinilig talaga ako.
<chuckles>
<chuckles>